Yung mga buhay ang ano sa Diyos eh. Importante sa Diyos eh. Kaya sinabi ng Diyos talaga, pinapauna ang salita ng Diyos eh. Ayaw lang talaga nating makinig. Na sinabi ng Diyos na matagal na yung salita ng Diyos eh, na huwag kayong makipagsangguni sa mga patay. Sapagkat ang mga patay ay hindi na umiiral, hindi na gumagana. Yan tigas ng mga ulo natin, di ba? Kasi porke sa mga ninuno nga natin, mga nature na nga natin, kaugalian na natin mga ganyan, isinusunod pa rin natin ang mga ninuno natin, hindi ang Diyos. Kaya napapahamak tayo. Kaya ang sabi ng Diyos talaga na magkaisa kayo ng diwa, layunin. Huwag kayong ano ba yung tawag nito? Nagkakawatak-watak kasi. Kasi iba-iba ang turo ba? Kaya ang sabi ng Diyos na magkaisa kayo para maligtas ba? Eh, sino bang ayaw ng kaligtasan? Ay yung mga taong hindi sa Diyos. Kasi ang sa Diyos ay sa Diyos eh. Ang hindi sa Diyos ay hindi makikinig mula sa Diyos eh. Kaya kung hindi ka nakikinig sa salita ng Diyos, pinapabulaanan, pinapatotohanan ang salita ng Diyos, ayaw mong makinig, hindi ka sa Diyos, kaya matakot ka na. Sa impyerno talaga ang bagsak mo. Kasi hindi ka nakikinig sa salita ng Diyos eh. Kasi sabi ng Diyos eh, hindi naman mahirap sundin ang aking mga utos. Madali lang namang sundin eh.
Kaya sabi ng Diyos na magkaisa kayo ba? Magkaisa kayo ng layunin. Eh, nagkakaisa ba? Hindi eh. Makikita mo sa mga ano eh, sa Facebook, makikita mo na nagpalabuan ay ba? Nagpataasay. Ang Diyos nagtatawa lamang sa kanila. Kasi sila ang tawag nito, ang relihiyon daw nila ang mas una, ang kanyang ganyan-ganyan mga salita. Hindi nila alam na <laughs> hindi yun ang relihiyon na gawa ng Diyos eh. Ang tunay na relihiyon na gawa ng Diyos ay ang iglesia ng Diyos, na siyang ulo ng iglesia ay si Jesucristo. Ito ang tunay na relihiyon. Yan ang sabi ng Diyos eh. Kaya ganun. Tapos ang yayabang pa ng ilan, sa kanila galing yung mga aklat. Oo, sa inyo nga galing yung mga aklat, eh, nagbabasa ba kayo? Nagtuturo ba kayo ng katotohanan? Nagpapabulaan ba kayo sa maling aral? Sinabi nga ng Diyos sa ibang verse eh, sa ikalawang Timoteo 3:16-17, lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at magagamit ito sa pagtuturo ng katotohanan. Nagtuturo ba kayo ng katotohanan? Sa pagpapabulaan sa maling aral, nagpapabulaan ba kayo sa maling aral? Sa pagtuturo, sa pagtutuwid sa likong gawain, nagtutuwid ba kayo sa mga likong gawain? At sa pag-akay sa matuwid na pamumuhay, nag-aakay ba kayo sa matuwid na pamumuhay? 6:17, nang sa gayon ang mga lingkod ng Diyos ay magiging handa sa lahat ng mabubuting gawain. Yun ang sabi ng Diyos eh, mabubuting gawain. Mabuti ba yung gawain mo? I-corruption ka, mapanglinlang ka ng kapwa tao. Nadaig ka ng tukso dahil sa gawaan mo si pagkasinungaling. Korupsyon, magnanakaw, mapakiapid. Mahahalay, na tumitingin sa mahahalay. Kapag tumitingin ka sa babae na may mahalay na paningin, nangkikiapid ka na nun eh. Yun ang sabi ng Diyos eh. Makikiapid, mangangalunya, yan.
Instead na ang turo ay turo sa Diyos, iniiba nila ang turo eh. Nililinlang nila tayo ba? Kaya yung mga taong sa Diyos talaga ay hindi malilinlang yun. Kasi sa Diyos siya eh. Sa Diyos kasi siya eh, hindi siya malilinlang. Kasi ang sabi ng Diyos, hindi ka naturuan ni man. Ang Diyos na ang magtuturo sa iyo eh. Ang gawain lang ng ilan sa atin ay nagpapayaman, nagpalaki ng mga churches. Ang akala nila ang Diyos ay mananahan dyan, hindi. Sa tao siya mananahan eh. Sa puso ng tao, sa budi ng tao. Yun ang tinitingnan ng Diyos eh. Hindi yung mga churches. Sinabi ng Diyos yan eh. Pinapauna ang salita ng Diyos eh. Na hindi siya mananahan sa gawa ng tao, templo ng gawa ng tao. Tapos ang lakas ng loob ng ilan na ang churches nila ang pinakauna, ang churches nila ganyan, ganyan, ganyan. Eh, ano ngayon kung ang churches mo ganyan, pero ang sabi naman ng Diyos na ituro mo, isabwag ang mayong balita. Nagsabwag ba ka sa mayong balita? Tinuturo mo ba ang salita ng Diyos ng katotohanan? Hindi ba taliwas ang utos ng Diyos na sa ginagawa mo? Hindi ka ba takot sa Diyos? Matakot ka muna sa Diyos. Matakot muna tayo sa Diyos bago tayo magsalita ng ang relihiyon natin ay mas nauuna, mas na ganyan, ganyan. Ang nagmamataas, aking ibababa. Ang nagpakababa ay aking itataas. Yun ang sabi ng Diyos eh.